Tatapos ko lang siya ikabit dito, no. So ayan na mga paps, no, ito na yung loob niya, no. So ayan, naikabit ko na siya sa Halimaw box itong ating speaker na K K E Audio, no, na WABCO D C eight, one eight watts ang kanyang R M S, no. So ready ready na to mga paps, i-sound check natin, no. Ang laki ng speaker na ito at ang bigat, ang hirap buhatin. Kailangan malakas ang resistensya mo dito sa speaker na to. Ayan, so ito yung isa, yung sa ilalim, no, ito. So ayan, ah, tinat din yung ginamit ko dito, no. Ayan. Sound check na lang ang kulang dito mga paps. Na rin natin ang tunog nito ng subwoofer na ito na K K Audio, no. Yung pinagmamalaki ng Cebu na speaker, no. So malalaman din natin ang tunog nito ng Halimaw box na to, kung gaano ba kaganda ang bass nito ng Halimaw box na to. So first time ko pa ko rin maririnig itong Halimaw box na ito, kung maganda ba itong bass nito. Yan, so siguro matibay na yan. Hindi na siguro yan kakalas kapag nagwala tong speaker na to. Ayan, so malamang hindi malalaglag yan kahit ano pang gawin niya dyan. Matibay na matibay yung tornilyo na yan. Sound check na lang to mga paps. Ayan. Ah, sa wakas, natapos ko na rin siya. Para malaman na rin natin kung ano ang kalalabasan nitong tunog ng ating Halimaw box at itong K K E Audio natin, no, na eighteen na one eight watts, kung